Eto, takedown from underground. Yung tarantula natin, no? Yung legs niya nandyan, no? So, waiting game ito. Ayan na. Ayan na siya. Lapit natin yung camera. Ayun, no? Magandang takedown to, guys. Ayan na siya, oh. Ayan na, oh. Boom! Hugutin mo pailalim. Nanlilisik pa yung mga mata. Malinaw na malinaw. Kitang-kita nyo naman. Malinaw na malinaw. Pang action yan. Sakit. <laughs> Waiting game ito, guys. Yung super worm nandun, no? Bumaba na. Tapos yung tarantula nandyan sa loob. Chilobrachys natanicharum ayun, no? Papalabas na, oh. Ito yung dating Chilobrachys Electric Blue. Ay, pumasok siya mismo dun, no? Ay, no. Take down. <laughs> Huli agad. Sayang hindi lumabas yung tarantula pero ayun, may takedown naman tayo na malupit. Let's see kung gaano kalakas ang pakiramdam ng isang tarantulang ito. Diyan natin lapag yung super worm. Ayan na. Tan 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 tan. Suspense. Tan, tan. Pang action. Pang action. <laughs> Pang action. Next na biktima, isang Masked Rider Black. <laughs> Ang locust. Lagyan natin dyan. Boom! Tinalon agad. Bilis ng takedown mo, boy. Ganda ng takedown niya, no? Oops. Kung gutom na gutom pa to, ah. Tama na yung isang locust muna. Masked Rider Black ulit. <laughs> Kulit, no? Diyan. Ngayon. <laughs> Gulat takedown naman yun, guys. Kunwari, tahimik sa gedli, pero malupit mag-takedown. Ito, kailangan ng rehouse to. <laughs> Itong isang to, mahilig maghukay at saka magtabon ng kanyang water dish. All good naman kasi masipag naman to mag-takedown. Okay. Isang lapag, isang kagat. Boom. Fang action. Sana meron din tong hugot takedown. Sana mapalabas natin yung beast na nakatira sa lunggang ito. Ayun. May movement. Ayan na, oh. Mga galamay, oh. Oh, ayan na. Ayan na. Kitang-kita nyo naman. Ayun. Hindi lumabas ng buo, eh. <laughs> Hirap kunan. Ayan siya, ang ating Chilobrachys juanini. Napakabusog na yan. Last time na pinakain ko itong ating Theraphosa stirmi, hindi siya kumakain, guys. Hindi naman ito pre-molt eh. So, this time sana kumain na siya kasi dapat kumakain to kasi matakaw to eh.
O yun. Mag-take down siya. <laughs> Ayos. Laki niya, no? Bigyan din natin siya ng super worm. Yun, oh, takaw, oh. Di ba sabi sa inyo, hindi naman ito pre-molt. At malakas kumain ito. Hindi ko alam kung bakit last time nag-refuse to. Siguro that time nakadiet siya. <laughs> Bilis matuyo ng substrate niya. Ay, nagpalipad siya ng urticating hairs. Grabe. Ala ka, ala ka. Tama na. Yun ang hate na hate ko sa mga Theraphosa. Napakahilig magpalipad ng urticating hairs. Ayan guys, oh. Kita nyo? Milipad, oh. Kati niyan.